Katulad po na si Mr. Robin Padilla, etong si Bato dela Rosa, matindi rin, ano ho, ang tibay ng sikmura, walang kahihiyan. Talaga lang. Magkaibigan daw kasi sila. Magkaibigan sila na etong si Pastor, na etong si Quiboloy, at wala daw siyang nakikitang masama. Napakabuti daw na itong kanyang kaibigang pastor nga na ito. Matindi, ano, kaibigan kami niya ni Pastor Quiboloy. Kaibigan ko yan. Ako'y isang kaibigan na hindi daw, o hindi lang sa panahon ng masaya, kahit daw sa panahon or masamang panahon ay magkaibigan daw din sila. Totoo yun, ha? Ang magkaibigan talaga hindi nag-iiwanan. Kaysa mabuting sitwasyon yan or masamang sitwasyon. Ang problema kasi dito sa sitwasyong ito ni Quiboloy, hindi ito yung masamang sitwasyon dahil lang sa pagkakataon. Yung parang, yung tipong si Quiboloy ang naagrabyado. Hindi po, si Quiboloy po ang naagrabyado. May mga ginawang kabulastugan at karumal-dumal na akusasyon ang hinaharap ngayon na itong kaibigan mo. So anong gagawin mo? Ito tolerate? Mali. Hindi ka totoong kaibigan dahil kung totoo kang kaibigan, yes, naandyan ka pa rin sa panahon ngayon. Pero kahit papano, hindi ka sana o hindi sana mahahalata ng mga kababayan natin na pumapanig ka at pabor ka sa mga ginawa ni Quiboloy dahil kayo magkaibigan. Maling-mali. 'Di ba? Sabi pa na lang si Mr. Bato dela Rosa, kung gusto niya, ako ang mag-security sa kanya. Kahit na one-man security ako, harangin ko lahat ng may threat sa buhay niya. Oh, you see? Yung parang lalo mong ini-ignite yung idea na kuno nga ay may threat sa buhay ni Quiboloy. At sino? At saan galing? Pinagtatawanan na nga po si Quiboloy ng mga kababayan natin at syempre ng kahit na ni Marcos Jr., pinagtatawanan na rin dito sa kuno ay threat. Kuno ay may plot to assassinate. Bakit? Pa-hero, leche? Hindi ko pala papalusutin kung sino mang may threat sa kanyang buhay. Ayun. Tapos sasabihin, hindi dinedepensahan. Anong tawag dito? Kabaliwan? Katangahan? Katangahan siguro dahil kung titignan mo po, abay susuportahan mo at magpapakamatay ka sa isang katulad nitong si Quiboloy na child abuser, na ang daming kaso. Dito ka magpapakamatay sa isang katulad ni Quiboloy? Matindi rin, ano? Ay siguro mas maganda pang magpakamatay ka na lang para sa ating bansa. Normal, totoo, dapat yun yung mga hero. Pero yung magpapakamatay ka para sa isang most wanted ng FBI, katangahan po yan, Mr. Bato dela Rosa. Anyway, not new. Dahil matagal na po kayong naandyan sa aspeto or sa side na yan. Yung mga taong kayang baluktutin ang kaisipan, kayang tanggapin ang anumang kahihiyan, Kayang, or ang tibay nga daw ng sikmura, 'di ba? Para lang ma-impress yung kanilang mga idolo na mga nakatulad nga natong si Quiboloy. At syempre kasama na dyan si Digong na idolo nga rin natong si Bato dela Rosa. Nakakahiya po yung mga ganitong statement, ha? Na pati buhay nyo ay itataya nyo sa isang most wanted. My God. Itaya nyo po ang buhay nyo sa pagligtas ng mga kababayan natin na namimiligro halimbawa. Itaya mo ang buhay mo para sa ating bansa, halimbawa, sa pakikibaka at pakikipaglaban sa mga umaangkin ng ating karagatan, halimbawa, matatawag na magandang hangarin yan, totoo. At pwede ka pang maging hero dyan. Pero ang gusto mong ialaya ng buhay mo ay isang most wanted, tanga ka.